Sara Duterte! Kurap na vice presidente! Magnanakaw gustong maging presidente! Kriminal katulad ni Digong na dating presidente! Wala ka ba kinabang? Isa kang lason, isa kang peste! Impeach Sara Duterte! Impeach Sara Duterte! Sigaw ng taong bayan! Dalhin na sa korte! Dalhin na sa korte!
So ito yung kaganapan ngayon dito sa Impeach Sara Rally sa harapan ng Senado. Marami ngayon, mahigit sa 10,000 mga na mamamayang Pilipino nagrarally ngayon para ipanawagan ang agaran na pagpapa-impeach kay Sara Duterte. Ngunit, tila ba nabigo tayo nung kahapon, nung gabi, na may 18 pong senador ang bumoto na hindi ituloy ang impeachment. Ang pinakamahalaga dito, meron tayong 5 Magic 5 na senador na lumalaban para sa impeachment. Ngayon, mga kababayan ko, tanungin natin ang mamamayang Pilipino kung ano ang kanilang pulso sa ginawa po ng Senado. Kaya mapapakinggan natin sila, mga kapatid. Boss, pwede magtanong, boss? Boss, ano, alam mo ba ano pinaglalaban natin dito?
Yung para sa impeachment, para sa constitution na ano, maipatupad sa Senado.
Yung pinaglalaban nyo, yung nilabag ng Senado, yung Constitution na ibinato sa Kongreso.
Oo, ayun. Oo, yung impeachment, sana matuloy. Yun lang. Para sa amin.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, maraming salamat po.
Thank you po.
Eto, Nay. Nay, ano po ba yung pinaglalaban natin ngayon?
Litisin, litisin.
Bakit kailangan politisin?
<laughs> Eh, ano? <laughs> Ay, dapat lang litisin. Siyempre, may kasalanan siya eh, di ba?
Opo.
Oh, nang ano, may kasalanan siya sa atin, nangulimbat siya eh.
Ano po yung panawagan nyo ngayon sa Senado na...
Litisin, litisin. Si Sara Duterte ay litisin natin.
Ayan.
Opo, dapat lang litisin po para malalaman natin ang katotohanan, di ba?
Ay nangurakot ng kaban ng bayan.
O, yun po. Pangungurakot niya, nangungurakot naman eh. Dapat litisin.
Kawawa naman ang mga mamamayang Pilipino.
Oo, kung sino may kasalanan, di ba?
Kawawa rin tayo mga mahihirap.
Dapat para legal ang ano, kung sino may kasalanan ng ano, eh nangulimbat talaga siya eh.
Dapat lang siyang litisin.
Ayan. Ito po ang opinion ng mamamayang Pilipino ngayon. Magtanong tayo. Talaga si Nanay, litisin.
Litisin.
Salamat po, salamat po. Ayan, mga kapatid. Naririnig nyo yung mamamayang Pilipino.
Ng Noise Barrage! Sara Duterte!
Ito, tanungin natin yung ordinaryong Pilipino. Ma'am, nakita ko kasi may ribbon po kayo. Ma'am, bakit po kailangan nating ipa-impeach si Sara Duterte?
Sapagkat kailangan natin siyang panagutin at malaman ng publiko, ng buong sambayan ng Pilipino ang katotohanan. Ang sabi nga natin, kung walang kasalanan, kanyang patunayan. Pero sila'y nagtatago, ayaw nilang humarap. At sa tingin ko po kasi para siyang pinagtatakpan at delay tactics, kailangan talaga siyang ma-impeach dahil hindi biro ang kasalanan at pananagutan sa Pilipino na hindi niya pa sinasagot hanggang ngayon, na gaya ng 125 million funds, confidential funds na saan niya dinala. Hindi niya kaya magpaliwanag, ayaw niya ng tinatanong. Subalit ang taong bayan naghahanap ng kasagutan at katotohanan.
Ngayon po ma'am, na parang tinatapon po ng mga senador, ng 18 senators, yung impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Bilang isang ordinaryong Pilipino, ano masasabi niyo doon? Nakakadismaya po ba o hindi?
Sobrang dismayado po. Dahil sa mga ordinaryong Pilipino, napakahalaga ng transparency, ng katotohanan. Ultimo, maliliit na Pilipino nagbabayad ng buwis. Mga senador na pinasusweldo ng tax ng bayan. Subalit ang ginagawa nila, ang kanilang mandato, binabaluktot nila maging ang konstitusyon. Hindi nila sinusunod ang mandato ng kanilang posisyon. At sa tingin din ng taong bayan, hindi malaman kung sila ba'y nabayaran o hindi. Sapagkat hanggang ngayon, sino ba ang kanilang pinagtatanggol? Hindi sila para sa sambayan ng Pilipino. Para lamang sila sa iisang pamilya na kanilang pinagtatakpan at higit sa lahat para lang sa pansariling kapakanan.
One last question, ma'am. Ano masasabi mo sa Magic 5 ng Senado? Yung limang bumoto ng impeachment.
At least meron tayong mga nanindigan, may balls na mga senador na patuloy naninindigan at merong mag-aangat, dehado man tayo ngayon. Subalit walang sino mang mas lalakas pa sa people's power. Saludo po ako sa limang senador na naninindigan para sa taong bayan.
Maraming maraming salamat po. Thank you po, ma'am. Kailangan natin na ipa-impeach na itong si Sara Duterte at anong masasabi nyo doon sa ginagawa ng Senado ngayon na pagde-delay?
Kaso, pero dito sa Senado, tiniterminate at pinapabayaan. So, yun po ang problema natin.
Yun nga eh, sabi nga kanina, di ba, wala sa konstitusyon na ibabalik pa yun eh.
Kaya, nawa, mabuksan ang ating isipan, maghalal tayo ng mas mabuti pang mga senador this coming 2028.
Ang dapat nilang gawin, ituloy na going forward dito. Tapos na yung sa Kamara eh.
Nagdesisyon na sila na yung impeachment, kumpleto na, yun yung dapat na impeachment na pinasa nila, nasa bola, nasa Senado na.
So yun po, kasama ko po dito yung mga AJK families coming from Camarin at Commonwealth.
Kaya ang gagawin na lang ng Senado, yun nga, i-convene, di ba?
Kanina ang mga taga Payatas doon sa House of Representatives.
At saka isama na, ayusin na, tanggapin yung mga prosecutor para mahablahan na si Sara Duterte.
Dito kami at interesado kami sa impeachment ni Sara Duterte dahil alam namin na marami sa mga confidential funds na gamit sa pagbayad, sa
Eh ngayon po, Congressman Eugene, yung ginagawa po nila na yan is anti po ba yan sa constitution natin?
Oo, wala yun.
pagpatay ng mga inosenteng
Hindi nakalagay yun. Hindi nakalagay na ibabalik pa ulit.
So sa makatuwid, maliwanag po sa taong bayan ngayon, wala po sa constitution natin na
civilians. Kaya kailangan po natin litisin at
Wala, wala.
pwedeng ibalik
ilabas ang katotohanan dito.
Kasi ang ano nga, di ba, lagi nilang tinatanong kung tama ba yung impeachment na naipasa.
At ito lang talaga ang gusto namin. Mahayag ang katotohanan.
Tapos na yung tanong ngayon sa Kamara.
At kung sino man ang sagabal sa paghahanap ng katotohanan ay nagkakasala, sabi ni Archbishop Soc Villegas sa
Pinasa na nila eh. Kung merong body, merong kalipunan na magsasabi kung tama o mali yung impeachment, yung Kamara yon.
yung Kamara.
Libang Kaparian.
Oh, kasi sila, hindi nila pwede sabihin na i-dismiss namin ito kasi judge na sila eh.
Kaya na hinahamon ko rin ang aking kapatid ng mga kaparian, mga obispo, lumabas po tayo, samahan natin ang sabayang Pilipino, labanan ang Senado ng Chiz Escudero na ito.
Di ba? Senator judge na sila eh. So ang gagawin nila, makikinig na lang sa ebidensya. Di ba? Kukunin na lang yung mga prosecutor, sino yung defense, at makikinig sila sa ebidensya. Kaya nga lilitisin na, dapat litisin na,
Maraming salamat po,
So
tuloy-tuloy na yon.
Father Bong. Ano ulit ang ating panawagan?
yung ginagawa po ng Senado ngayon, isang malaking pagtatakip sa katotohanan.
Chiz Escudero! Duwag! Duwag! Chiz Escudero!
Oo. Talagang pinapasa lang nila, ayaw nilang maging responsible ba?
Duwag! Duwag! Wala daw penis o testicles?
Managutan para doon sa mga gagawin nila ngayon bilang impeachment court. So dapat gawin nila yon bilang impeachment.
Okay.
Gawin nila yung kanilang duty, gawin nila yung kanilang tungkulin. Yun lang ang gagawin nila, gawin nila.
Kong, nananawagan po yung taong bayan ngayon.
Ang susunod na tagapagsalita ay si kasamang Gladstone Cuarteros mula sa De La Salle
Napakarami po nanonood sa atin ngayon. Ipadlock daw po ang kandado, ikandado daw po ang Senado.
Hindi, wag natin gawin yun.
Philippines Justice and Peace Commission.
Buksan natin para sila lahat makinig. At taong bayan, nakikita nila nandito.
Sara Duterte!
Kasi itong mga ganitong mga sistema, sistema ng tokhang na naman to eh, di ba?
Litisin! Litisin! Sara Duterte!
Opo.
Di ba yung tokhang, walang paglilitis, papatayin ka.
Oo.
Itong pinapatay nila, hustisya.
Isang maalab na pagbati para sa ating lahat mula sa De La Salle Philippines.
Di ba? Hustisya pinapatay nila dito. Walang litis-litis, papatayin nila yung hustisya. Hindi, dapat kailangan litisin.
Opo, kaming mga Lasalyano ay kasama ninyo sa panawagang ituloy ang impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Kailangan buksan ng Senado. Dapat nilang tanggapin lahat ng mga reklamo at makinig lahat, makita ang ebidensya para sila at yung taong bayan magdi-decide kung dapat talaga makonvict si Sara.
Kami po ay isa sa mga institusyong na unang naglabas ng statement.
At naniniwala tayo, pag nakita ebidensya, convict yan. Convict yan.
Kung kaya, kami rin ay physically nandito para kasama ninyo sa panawagang litisin si Sara Duterte.
Hindi dapat maging vice presidente yan. Di ba? Doon pa lang sa kanyang pag-threat doon sa ating balak na pagpatay sa presidente, doon pa lang, alam mo na, na convicted siya kasi talagang
Bakit? Una, sundin natin ang konstitusyon.
Threat na yun.
ginawa niya ito.
Si Chiz
Threat na yun.
Act of terrorism.
Escudero, nakasama namin yan
Act of terrorism na yun.
Oo.
noong impeachment kay Gloria.
Kasi, sinabi niya, no joke. No joke.
Ngayon, bakit iba ang kanyang
Two times sinabi.
Meron, oh, di ba? No joke.
tono?
Well, kumuha na ako
Sa magkanong halaga?
Papatay presidente, kay ano, di ba?
Nasaan ang prinsipyong ipinaglaban natin noon pa?
Sinabi niya, oh. So yun pa lang, alam mo na, na-convicted siya. Kasi bawal na bawal yun.
Accountability, justice, human
Sa simpleng tao, masama yun. Eh, lalong-lalo na.
Yung ginagawa ngayon ni Chiz Escudero nung panawagan ng Magdalo.
rights, and democracy. Bakit nawala? Chiz, gumising ka na.
Ang tawagan ng Magdalo, dapat magising. Magising na siya.
Kagaya rin po ni Alan Cayetano.
Pakinggan niya yung boses niya.
Nasa minority sila noon.
Imposibleng hindi niya naririnig yung konsensya niya.
Kasama natin sila noon. Bakit naiba landas?
Dapat, unless wala siyang konsensya.
Yun po ang napakalaking tanong.
Mas mahirap yun kung wala siyang konsensya. Mahirap yun kung wala siyang konsensya.
Noon din po, kasama ninyo ang mga taga-La Salle.
Sa konsensya ng bayan, tayo yun.
Noon pa.
Salamat po, salamat po, Congressman Eugene.
Para sa katotohanan, yung accountability sa papayagan ninyo na makalusot ang gumastos ng 125 million sa 11 days lang po.
Thank you, sir. Salamat po. Laban tayo, sir, laban tayo.
Sayang naman yung perang ibinayad kay Mary Grace Piattos. Huwag magpalusot at sasabihin sa amin, intelligence fund, hindi pwedeng sabihin ang tunay na pangalan.
Marami tayong mga kasama dito na ano, na mga lumalaban dito sa impeachment.
Hindi po tama yun. Kahit sa mga intelligence fund, dapat po meron pa rin pangalan at pwede pa nating i-trace. Pwede bang i-trace?
Litisin, litisin. Litisin, litisin. Ma'am, pwede kayo matanong, ma'am? Okay lang po? Okay lang matanong kay ma'am? Ma'am, sa lahat ng mga flag na nakikita natin, ang bitbit nyo po yung bandera ng Pilipinas.
Kasi Pilipino tayo, paglaban natin yun dapat.
Ma'am, sa tingin nyo po, bakit po kailangan litisin si Sara Duterte sa impeachment?
Para malaman kung anong kasalanan niya. Kung hindi, dapat hindi siya matakot. Kung may kasalanan siya, pakita niya. O kung hindi, wala siya kasalanan, sabihin din niya. Bakit natin pipigilan yon?
Eh, yung ginagawa po ni Senator Chiz Escudero ngayon na parang pinipigil niya po, dinedelay yung paglilitis at ito po ba, ano po masasabi niyo?
Galit na galit kami. Kasi ang tanda na namin, hanggang ngayon, sinasabihan pa namin siya na gawin niya yung trabaho niya. Gosh.
Ngayon po ma'am, ngayon po ano masasabi niyo? Gusto niya ibalik ng 18 senators yung impeachment complaint laban dito kay Sara Duterte sa Kamara. Ano po masasabi niyo?
Hindi pwede. Lahat ng mga tao, naintindihan naman, hindi pwedeng gawin yon. Nasa Senado na. Ngayon, gawin nila yung trabaho nila. Litisin kung ano siya, kung guilty siya, edi accused, kulong. Walang nangyayari ngayon ganyan. Duwag sila lahat. Bakit?
Nagbabayad kami ng buwis. So dapat gawin nyo ang trabaho nyo. Yun lang.
Maraming salamat, ma'am. Thank you po.
Thank you.
Nay, pwede ba kita matanong, ano ang opinion mo tungkol sa impeachment trial? Bakit hindi ginagawa ng Senado ang trabaho nila?
Eh, may pera siguro ang ano, involved doon. Kaya hindi nila na inano yung impeachment.
Kaso nga lang, ang ginawa ng Senado ngayon, ibinalik sa Kamara.
Ay, hindi pa pwede yun. Kailangan ipaglaban natin ang Pilipinas para magbago.
Labag sa konstitusyon.
Opo, labag sa konstitusyon po yun, ginagawa nila.
Eh, kayo pong ordinaryong Pilipino, eh, nagdidito po kayo para ipanawagan niya.
Opo, para ipinawagan ko na ano, labag sa konstitusyon yung ginagawa nila na kailangan i-impeach yan. Diba?
Maraming salamat po, Nay. Thank you po. Thank you po. Ito mga kapatid, si Father Joseph. Father Joseph, bakit kailangan ipa-impeach si Sara Duterte?
Bakit kailangan ipa-impeach si Sara Duterte? Sapagkat hindi niya masagot yung mga ibinabatong mga issue sa kanya, mga simpleng katanungan na hindi niya kayang sagutin, na dapat i-redeem niya ang kanyang sarili dito sa Senado, sa trial sa Senado. At nakakalungkot na hinahadlangan ng Senado yung mga kaalyado ni Sara Duterte na hadlangan yung trial na dapat gawin, na dapat gampanan ng Senado.
Yan, Father Joseph, yung ginawa po ng 18 senators, ano masasabi nyo bilang isang ordinaryong Pilipino at taong simbahan?
Nakakalungkot yung nangyari kagabi na bumoto ang 18 senador na nagsasabi na kailangan daw ibalik sa Kamara, sa House, ang article of impeachment, isang pambabastos sa House of Representatives sapagkat more than one-third ng mga congressmen ang nagsumang-ayon na i-impeach si Vice President Sara Duterte. Kaya nga isang-isang pagbabastos ito sa dignidad ng House of Representatives na hindi iginalang ng Senado, na dapat ang Senado ang siyang tumanggap, ang siyang gumawa ng kanilang katungkulan para litisin o maging mag-trial ng patas para kay Vice President Sara Duterte. Ito rin ay isang pamamaraan upang mai-redeem ni Sara Duterte kung talaga nga ba siyang wala siyang kasalanan. Pero hinahadlangan ng mga kasama niya na sinagsabi na i-dismiss na kagad, eh wala pa namang nangyayaring trial.
So labag po sa Constitution yung ginagawa nila, Father.
Sinasabi ng mga eksperto, marami ng mga abogado, mga eksperto sa batas ang nagsasabi na unconstitutional yung ginawa ng mga senador sapagkat yung salita lamang na forthwith ay hindi maunawaan ng mga senador na ito na dapat immediately na gawin ang paglilitis, ang trial. Pero sila pinapahaba nila, pinapalawig pa nila ang gampanin nila. Kaya nga isang sinasabi nga ni Koko Pimentel na walang return to sender na dapat gawin sapagkat ibinigay na sa Senado ng House of Representatives ang kanilang tungkulin na gampanan bilang mga judges upang litisin si Vice President Sara Duterte.
Father Joseph, one last question. Ano masasabi mo sa limang senador na bumoto ng impeachment laban dito kay Sara Duterte?
Ako ay humahanga sa limang senador na sina Hontiveros, si Pimentel, si Gatchalian, si Binay at si Grace Poe. Ako ay saludo sa inyo sapagkat nanindigan kayo, tumayo kayo kung ano ang nararapat na sinasabi ng batas. Congratulations, manindigan para sa katotohanan.
Maraming salamat, Father Joseph. Thank you very much po. Alright mga kapatid, magandang hapon po sa inyo. Kasama ko po ngayon sa katabi ko po si Father Flavie. Father, ano yung mensahe natin ngayon sa Senado? Bakit kailangan litisin si Sara Duterte?
Ang paglilitis kay Sara Duterte ay hindi isang option. Ito ay isang obligasyon, sabi ng simbahan. Dahil hindi lang panunukhang ng kanyang ama ang tinularan niya, bagkus yung panunukhang ng kaban ng bayan, yung tiwala ng bayan sa kanya, at higit sa lahat, yung pambabalahura niya sa sagradong opisina ng Vice Presidente. Dahil dito, dapat siyang litisin.
Father, anong masabi mo dun sa ginawa ng 18 senators na akala natin kagabi is mapoproceed na na mai-impeach si Sara, pero ba't ngayon ba't pinababalik na sa Kongreso yung impeachment complaint laban kay Sara Duterte?
Sa Biblia, merong tinatawag na Pilato. Ito yung mga tao o ito yung tao na naghugas kamay upang mapawalang sala si Jesus. At sa ginawa ng mga senador, sila ay nagsuot Pilato, naging hurado, ngunit si Barabas ang pinalayas. Bakit ganon? Bakit pagtatraidor? Bakit pagbabalahura sa saligang batas ang inyong pinipili? Nagsuot lang kayo ng pagiging hurado. Naging taksil na kayo sa bayan.
Hindi ito ang turo ng Diyos, hindi ito maka-Pilipino, hindi ito makabayan.
Yan. Father, one last question. Ano masasabi mo dun sa 5 senators na talagang pinroceed nila yung pagkakataon na yon na ma-impeach si Sara Duterte, na lumaban para sa taong bayan?
Kung meron pong mga Pilato, kapatid, meron din tayong mga tinatawag na David, meron din tayo tinatawag na Jose, meron din tayo tinatawag na mga Samson na tumitindig sa kabila ng pang-uusig. Saludo po tayo sa kanila at patuloy natin susuporta ng kanilang magiting na pagtindig.
Yan, maraming salamat po, Father Flavie.
Salamat po.
Thank you very much po sa paglaban.
More power.
Sara Duterte! Kurap na vice presidente! Magnanakaw gustong maging presidente! Kriminal katulad ni Digong na dating presidente! Wala ka ba kinabang? Isa kang lason, isa kang peste! Impeach Sara Duterte! Impeach Sara Duterte!
Bihira mangyari yung ganitong pagkakataon na magkakasama yung Akbayan at yung mga Makabayan. So ngayon, yung laban nagiging isa na. Labanan yung korupsyon at ipa-impeach si Sara Duterte. Iyan yung pinaglalaban ngayon ng mga malalaking grupo dito sa Pilipinas. Napanood nyo yung hinanaing ng taong bayan. Narinig nyo yung gustong mangyari ng taong bayan ngayon sa Senado. Kinakatok nila, nananawagan na isang impeachment ang gawin. Ngunit tila ba nagbubulag-bulagan ng ating Senado. Mga kapatid, aabangan natin yung storya na to. Aabangan natin yung pagpapatuloy ng daloy ng storya mula sa impeachment ni Sara Duterte. Ako po si Biyahe ni Koy TV. Maraming salamat po at ito pong storya ko ngayong araw na ito.